Personally, I like the <coughs> tone of complete honesty. Um, siguro yung tatlong tumatak kaagad is one, yung honesty, especially dun sa flood control. And um, katulad ng lahat ng leaders natin na nagsabing may mananagot, <coughs> the key there is may managot talaga. And the key there is maging comprehensive, di ba? Nabanggit yung tulay, uh, sa Isabela, but of course until now, uh, walang nananagot, di ba? Okay. Sa PhilHealth napakaganda. <coughs> um, but it's not so yung sa baha kasi it's a matter of political will, di ba? <coughs> Alam natin kung gusto managot, kung gusto makita yung pondo, makikita <coughs> may mananagot. Sa PhilHealth it's a little bit different. Kasi how do you do that in all the hospitals and less argument kung kasama sa zero billing o hindi. But sincerely, I hope magawa to. Kasi kung magawa to, malaki masosolve natin, no? <clears throat> the third thing I wanna mention is that yung sa budget. Um, so apparently, whether it's yung tulay, whether yung baha, whether yung skandalo sa budget last year, <clears throat> people listen. So tama yung ginagawa niyo sa media na pag may nakita kayong mali, <clears throat> um, hindi niyo tatantanan, di ba? Ulit-ulitin niyo because many things that were mentioned by the president today is a reaction to the scandals last year <clears throat> and recently. no Yung Baha, three years na yan. Yung PhilHealth, um, kasama yan sa almost two years, yung pagtanggal ng pondo niya sa budget. Then, of course, yung uh, yung, yung galit niya ng tao sa nangyari sa budget next year. So, let's see kung ano yung susunod na kabanata. But at least in, in so far as hitting a home run sa Congress at saka sa Malacanang, So I think strong naman yung sinabi niya na he'd rather have a reenacted budget. So let's see. Uh, as usual, um, maganda lahat nung premise. Tignan natin pagdating sa dulo, sa conclusion, kung ganun pa rin. Overall, you were satisfied, sir, dun sa zona you, ng You'll never be fully satisfied kasi ang daming issues. And within one hour, maririnig mo bala, ba lahat, di ba? <clears throat> But the the tone of honesty by starting sa umpisa na natal... Na, Etong eleksyon na to may problema kasi kulang ang serbisyo. We all know that that's what. 60-70-80% true. May mga iba pang emotional issues. But it's also true na kahit anong good news, ang mga tao may reklamo. 'Di ba? Whether it's yung taas ng bilihin, whether it's yung uh walang tubig, whether it's yung sabi na sabi free internet, bakit sa lugar nila wala, 'di diba? So yung yung mag-start ka lang na honest dito, it's a good sa next three years. Kasi may time pa na baguhin to eh. Hmm. Sabi gano'ng ka seryoso? kasi may mananagot. Mm -hmm. Ang possible na makakalaban ng Pangulo yung mga congressmen, mga politiko na uh, sinasabing na kinabang ng yes. through pork ballot. Well, doon ko nga gusto bigyan ng good faith. Yun ang ibig ko sabihin na yung premise, nag-agree tayong lahat. Nag-agree tayong lahat na may problema sa tubig, dapat maayos. Nag-agree tayo lahat na Uh, di ba dati ang sinabi, babahan ng proyekto. Ngayon baliktad eh, bumaha dahil sa proyekto. Dahil ghost yung proyekto, dahil palpak yung proyekto, dahil doon nilagay. Di ba, nung araw magyayabang ka sa, ano, eh, sa zona, uh, basically ang sinasabi ng mga dating presidente, babaha ng proyekto. Ngayon he was honest enough to say, yung mga proyekto na yan, dahil palpak, dahil la uh, ghost, kaya bumaha. So, ganun din sa PhilHealth. It's an acknowledgement na yung last two years pagkukuha ng condo but hindi naman guman, di ba? Explain ng explain yung gobyerno. Kahit tanggalin mo yung pondo na yung PhilHealth, may pera sila, may pera sila, may pondo dyan. Pero hindi naman gumaganda yung servisyo. So now, by emphasizing the zero billing and by saying, eto sa heart, <coughs> libre na yan. Etong sa kidney, uh, libre na yan. So, but ang susi dyan sa implementation. Ang susi din sa may mananagot, may managot. But ano yung mga issues, Sen, na <coughs> gusto niyo po sanang natakil? mentioned earlier na hindi naman lahat talaga kayang matakwil. Ay, yes. I mean, you you can mention anything, 'di ba? From uh, prices ng bilihin, yung poor productivity sa agriculture. Ako basically um I'm still not settled dun sa 19% na na tariff and then uh, halos lahat binigay na natin sa alay natin sa Amerika pero may green card ang mga Pilipino na haharas uh, doon. So na, napakaraming uh, issues sa tourism. Uh, hindi ko na babanggitin yung isang country na yon, di ba? Pero naunahan na tayo noon. Samantalang dati, uh, pangalawa, pangatlo tayo um, except of course sa Thailand, di ba? So, napakaraming problema, napakaraming issue. So, I'm just saying na I'm basically happy with the tone and yung mga issues na naisama. But in no way is it totally comprehensive just because it's impossible, di ba? Sinong taong pwedeng with even 1 hour and 15 minutes tayo, no? More or less so kahit mag 2 hours ka hindi mo matatapos. But yung mga pinakaimportante, health education, corruption, accountability na banggit. So now the the key is um, even before the next one, by the end of the year, nasunod ba yung mga nabanggit today? Issues on online gambling sir. <laughs> um that's so in the same manner na nagstanding ovation sa Pogo, that's one thing na kung may wish list ako, sana nag-announce ng total ban on online gaming today. Uh, so kung may wish list ako, yun na yung hindi nakasama doon. Thank you. Okay? Thank you guys. Thank you. Thank you. Thank you.